Magandang umaga! Narito na ang P T V Balita Ngayon. Mahigit na sa pitong daang munisipalidad at syudad ang nakatanggap ng listahan ng lagda para sa People's Initiative para sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ayon sa COMELEC, susuriin ng mga tanggapan kung naabot ang tatlong porsyento ng registered voters sa isang lugar bago ito bigyan ng certification. Gagamitin naman ito ng proponent sa paghahain ng formal na petisyon para sa People's Initiative. Ipinaliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco na kapag mayroon ng petisyon, susuriin naman ng COMELEC kung ang mga nakalap na lagda ay umabot sa twelve percent ng nasa sixty-eight million registered voters sa buong bansa. Kung sapat ang lagda, itutuloy na ng COMELEC ang verification kung saan iko-cross-check ang mga pirma sa hawak na registered voters ng komisyon. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magiging ambag sa ekonomiya ang pinalawak na operasyon ng petrochemical facility sa Batangas City. Sa taya ng Pangulo, nasa two hundred fifteen billion pesos ang maaaring maging kontribusyon ng J G Summit Olefins Manufacturing Facility sa ekonomiya pagsapit ng twenty twenty-five. Mahigit na rin anya sa anim na libo ang direct at indirect na trabahong naibigay ng kumpanya. Kinilala ng Pangulo ang mahalagang papel ng kumpanya para sa matatag na value chain at matiyak ang supply ng materyales sa produksyon ng plastic packaging ng pagkain, damit, appliances, sasakyan at electronic devices. Una rito, pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Expanded Manufacturing Facility kung saan matatagpuan ang una at nag-iisang naphtha cracker plant sa bansa. Dito ginagawa ang petrochemical feedstocks tulad ng ethylene, propylene at pyrolysis gasoline na mahalaga sa produksyon ng iba't ibang produkto. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.